Idol, update mga idol. Good morning, mga idol. Good morning, mga followers. Na ata ka na, idol. Nag video sa kong sawaki, idol. Kailan mo, idol? Sa ang idol, sa aling gawas na, idol. Oh. Kuha na kuha sa dagat. Nako. Sawaki, mga idol, sawaki. Untag sawaki, idol, kahit undag sawaki ron, mga idol. Undag sawaki ron, mga idol. Mga antara, idol, makaon ko na, idol. Tibtiban ako nila, idol. Dili ko magpakita, idol, kay masig apil mo gutmon pod. <laughs> Ita, mga idol. Mga anta, mga idol. Mao mong balay, mga idol. Ba ko nagbayad dali. Pobre lagi ta, idol. Sige lang, padayon lang, mga idol. Nahinay lang ta, mga idol. Mao ni, mga idol. Mga anta, mga idol. Hindi na ilungag, mga idol. Pare sa saging ni saging, idol, oh. Saging. Okay, mga idol. Thank you for watching, idol. Good morning, mga followers o viewers. Today is January 17, 2025 Reels video. Okay, mga idol, update mga idol. Pagpadayon ta, mga idol. Thank you, mga idol.